Dara kan sobrang init kan panahon, idugang pa an kawaran nin bastanteng supply nin tubig, baratak na an daga sa umahan na ini sa Barangay Banawan, Pio Duran, Albay. Kaya an residente asin an paraoma digding si Salvador Nebreja, labi na sana an panghihinayang. Saro kaya siya sa kadakul na paraomang apektado kan siring na kamugtakan. Istorya niya, 20,000 pesos man an saiyang pinuhunan sa pagtanom nin paroy. Alagad sa huri, dai niya man ini napakinabangan.
Ay, dipisil po na ano, dahil siyempre, mga pig-aasa naman, ading makatanom kami ning paray, oh, arog sadi, nagyan ning tag-init, wara kami naani, talagang mahirap ang buhay. Maski minsan nakautang-utang baga kami sa pagpaano sadi, pagpatrabaho. Pero talagang wara maginibo ta arog na ngani san na ano na talaga ni, ano, gusto naman talaga makipagsapalaran, wara talaga, arog sading nangyaring tag-init.
Sa datos kan Municipal Agriculture Office, 1,565 nang paraoma sa banwaan an apektado kan mainit na panahon. Sigon kay A. Aaron Lusabia, an Municipal Agriculturist kan Pio Duran, an pag-monitor sana muna sa mga umahan an saindang pinagtututukan sa ngunyan. Mayo pa kaya sindang nakakapotan na bastanteng pondo para matawan nin magkakanigong asistensya an mga apektadong paraoma. Kinakaipuhan kaya munang maideklara na nasa irarom nin state of calamity an banwaan, alagad ini an imposible pa sa ngunyan.
Ngayon po, kung makikita niyo, mga palayan po natin, ang lupa po, nagabitak-bitak po yung ano, maski nagaulan siya, nagaambon ngayon, kulang pa rin eh, hindi kaya eh. Kaya naga-worried kami kasi yung malaking epekto ito sa ano eh, palayan eh. Either wala na silang anihin or kung mag-aani man, lugi ang farmer natin.
Sigon man sa pamayo kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na si Noel Ordoña, nagpapadagos pa an saindang ginigibong assessment. Kaya dai pa maideklara na nasa state of calamity an banwaan.
Sa visitation mi po talaga nailing mi po. So, ito nganing number one na nailing mi, itong dam, dapat kaipuhan na itong i-dredging. Ta ababaw na po sa ta niya nakakalaog duman sa impounding area. Ta igwa yan po impounding area, duman sinda makuha ma-imbak ki tubig na pagpapabulos digdi po sa mga farmers. Yan po talagang paano na ito kay baybay. So, yun ito ang dapat mausay.
Pagduduon pa ni Ordoña, an kamugtakan sa mga umahan kan Pio Duran an kausa kan drought o tagtuyot. Asin bako kan El Niño na dai pa man opisyalamenteng pigdeklara kan PAGASA.
Maski po ngani arog kaiyan na talagang nag-aagrangay an satuyang mga paraoma sa kakulangan kan tubig. Ang Nagbabase man giraray kita kan pagdeklara kan state of calamity sigon sa mga polisiya, sa batas na nag-iiral, particularly ang Republic Act 10121.
Pighahalat man ni Pio Duran Mayor Alan Arandia an magiging resulta kan ginigibong assessment na pagbabasehan kan saindang mga masunod na lakdang. Alagad pagduduon kan opisyal, huli kan namamatean na tagtuyot, mas nagkaigwa nin pagluya sa supply nin tubig sa Panganiran Dam, na iyo an nagpapasakit ngunyan sa saindang paraoma.
Maski na ngani ako, saro man ako sa pirming nagbibisita sa mga gabos na mga, ano, barangay, buda sa mga uma na nahiling ko ang kamugtakan. Siyempre, iyo ngani yan na dai ko pwedeng pabayaan ang mga konstituyentes ko digdi sa Pio Duran na kung ano ang namatian ninda, dapat masuportaran kan LGU.
Kasumpay kaini, laom ni Arandia na magkaigwa nin reconstruction an National Irrigation Administration Bicol sa nasambit na dam para sa mas maray na idadara kaining kapakinabangan sa saindang paraoma. Saro kaya an Panganiran Dam sa mayor na nagsusuplay nin tubig sa hekta-hektaryang umahan sa banwaan. Dagdag pa niya, 40 taon naman an nasambit na dam, asin pano-pano na nin baybay.
Rehabilitate talaga kan dam na magkakayo ning agihan ng baybay, tailgate, na saro ito sa mga opsyon talaga na pag baha, itataas mo. Ang bulos kan mga, ano, baybay, diretso. Eh, pagkatapos kan baha, ibaba mo sa tailgate, duman na ba i-stock ang kwan? Dai na kina-stock na baybay duman sa laog. Tubig na lang ang mai-stock duman.
Mientras tanto, base sa datos kan Pio Duran Municipal Agriculture Office, abot na sa 83,785,520 pesos an pigkakalkulong danyos kan drought o tagtuyot sa nasambit na banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.